Hello everyone, mangita tag sudanon diri sa ref na ginamos diri, ato ning sulayag luto kay pahang man ni siya. Kinahanglan lang ta ni og kamatis, then atong sagulag gamayng ahos para mohumot-humot og luya. Then sugdan na nato ni siya gisal. Magbutang ra tag mantika, then atong painiton. Pag init ng mantika, atong ibutang ang ahos. Kay kung di po na init, di po na magpiti-piti ng ahos, di ako po na lami. Pag atong isagol ang luya para mohumot. Pag maabot na gani sa silingan ang kahumot sa luya ug sa ahos nga atong gigisa, pwede na natong ilunod ang kamatis. Pag ma-action na kag kabalaka kay mura napagod ang kamatis, pwede na nimo nang ilunod ang ginamos. Imo ra siyang timplahan gamay og Magic Sarap, bitsin para na lasa. Kaning katulo di lang nako pahibalo kay secret ingredients nako na. Pag ana, pwede na nimo nang kaunon. Di mo nilalim mag voice over, guys.